Anong gagawin nyo kung biglang bumulaga sa windshield ng sasakyan nyo ang isang ahas? Ganyan ang nangyari sa isang pamilya sa Daraga, Albay habang nasa biyahe. Narito ang report.
Oh my gosh!
May nakikisakay. Tila nakiride ang ahas na yan na biglang bumulaga sa windshield ng sasakyang minamaneho ni Kimberly Carl Rivero. Kwento niya, pauwi na sila ng kanyang pamilya sa Daraga, Albay galing Naga City noong Sabado nang biglang tumambad sa kanila ang ahas na halos 1 metro ang haba.
Ganyan mo lang, be. Okay lang naman. Nakikita ko naman eh. Poison yan!
Katatapos lang daw ng malakas na ulan noon, kaya laking gulat nila nang makita ang ahas.
Oo, okay lang pataas, wag lang pababa kasi baka pumasok yan sa loob. Hindi natin alam kung saan napupunta yan.
Ayon kay Kimberly, naalarma sila nang makitang gumagapang na ang ahas paakyat ng windshield.
Ay, wala.
Yung ahas, ma'am, is sumusuksok na siya dito sa hood, papasok. Ang sabi kasi ng daddy ko is mag-stop kami just in case may makita akong gasoline station or somewhere na maliwanag para alisin namin.
Pero ilang segundo lang, nawala ang ahas sa kanilang paningin.
Kung may maliwanag ako mag-aalis, sungkitin ko ng stick.
Ay, wala na, nahulog na.
Nahulog na pala ang ahas. Buti walang nasaktan sa kanila. Duda ni Rivero, baka nahulog sa mga dinadaanan nilang puno ang sawa. Nagbabalita mula sa Frontline, Laila Pangilinan, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.